Hi guys! Welcome back again to our channel, everyone. This is Hainey Family Vlogs. Ayan, thank you very much po. Shout out sa ating mga friends dyan. Ayan guys, samahan nyo kami mag-travel. Papunta tayo ng Maynila ngayon guys para sa gala namin na hindi namin akalain na sa after na magandang panahon na yan is masasalubong namin ang pinakamalakas na bumuhos na ulan sa mga oras na yun sa bandang NLEX guys. So ayan, medyo kinakabahan talaga kami kasi nga full pa kami guys sa kotse. Ngayon, maliit yung dala naming sasakyan. So ayan, hirap pa nga yan si Mr. makakita dyan kasi nga sa lakas ng ulan guys, hindi makita yung sa mirror. So dun talaga ako medyo kabado pero buti na lang at kalmado itong si Mr. At may nadaanan pa nga kami guys na may nasunugan dito banda sa kaliwa guys. Ayan. So mukhang malaking sunog ang nangyari kasi nga kung makikita nyo dyan, siguro hindi nyo makita kasi nga dahil sa usok. Marami yung mga fire trucks dyan. Siguro nasa 10 piraso yan ng mga fire trucks. At nung narating na namin ang bandang Pasay, ito pa yung nakasalubong namin guys. Malaking baha ang nadatnan namin, maraming na-stuck na mga sasakyan at hirap makatawid. So dahil kotse ang dala namin, hirap kaming tawirin yung malalim. So sa traveling namin simula Zambales, dito kami na-stuck at medyo dito kami talaga natagalan guys. So sa layo ng biyahe, no. Ayan. So tingnan kung makikita nyo yung mga sasakyan. Ayan, para ng mga ferry boat o buti nga yung motor na yan, no. Ang kursunada ng driver. Itong si Mr. medyo kabado. So, naghanap kami kung saan kami pwedeng makaparking muna ng walang tubig, guys. So, ayan. Instead na mabilis lang sana kung walang ulan, dapat nakarating na kami sa accommodation namin from Zambales to Pasay. Siguro kaya lang namin takbuhin yan ng 4 hours, guys. So, ayun, umabot kami ng mga 6 hours ata dahil nga sa lakas ng ulan at nakasalubong namin itong baha. So, but anyway, we are very thankful pa rin kasi nga finally nakarating pa rin kami sa aming accommodation guys na sa kabila ng lahat ng pakikipaglaban doon sa may NLEX sa malakas na ulan guys. Ayan. So we are all safety and walang mga masamang nangyari guys. So thank you Lord at kami ay ayan nakarating sa aming destination. So lahat talaga ay pagod guys. So yan yung mga hitsura nila oh. Oh, di ba? Talagang Ano na sila, resting time. So kahit sa oras na yan, dinner time, hindi na nga si Mr. nakapaghintay na maluto ang aming niluluto for dinner kasi nga pagod din talaga siya at yun ay dahil siya yung driver natin. So ayun, natulog na siya ng maaga at hindi na yan siya naghintay na makakain, guys. So itong aming isang kasama, dahil gutom na yan siya, o ayan, nauna nang kumain at hindi na naghintay. But anyway, itong mga to, o, tapos na yan sila kumain. At si Mr. hindi ko na lang siya dinistorbo. Ayan, hinayaan ko na lang siyang makabawi, makatulog ng mahaba dahil sa pagod niya kanina sa pagda-drive. So, this is our accommodation sa Pasay, guys. Ito yung Coast Residence Condominium sa may Pasay. So, ito yung dito talaga ako, guys, takot na takot na lumabas dyan at mag-video kasi nga talagang sa 39th floor na yan yung paa ko talagang di kaya, di kakayanin ng aking lakas ng loob, guys, at ako'y nalulula. Kaya buti si Jera malakas ang loob, so siya ang pinakuha ko ng video. So ito yung part 1, guys. So abangan nyo ang aming part 2 at 3. So thank you very much for watching, guys.